So, ang result nine five six four two four, eight one eight. So, muna siya itong mga mirror. Uh, this one is gap and this is the mirror. So, sulod ang four zero one, one five four. Hello, hi. <clears throat> May buntag sa tanan. So, three, uh, sa, may udto na di ay. So, seven zero three, tulo ka buok, pwede mag-get three, pwede mag, uh, get two. So, <laughs> hello. <laughs> Nipahuway gamay si tita, no? So, sa, uh, three seven seven zero. So, pwede po mag seven zero three. Hello, Rochelle, may buntag diha. Okay, paspaso na ni nato kay late naman ta. So, kanang five eight four, unsang orasa? Pang alas dos. Oh. Pero sulod to sila tanan. But pang alas dos jud ng five eight four, eight five four, ha? Pwede ka na intayan. Unya atong A P, we have five zero six kung mutapad sa nine five six, four nine two, mutapad sa four four nine four, ah, four two four o four three two, pwede na. Nya eight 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 kung mutapad sa eight one eight, four nine eight, four eight nine. Okay? So sa di ganahagdagan numero, pwede ra jud og diri ra mokuha sa probables tibuok adlaw kay naa na gyud na diha gi, gi, ako ginang gitutukan maayo. Okay? Ako lang i-screenshot kay nindot nindot ni nga kadto nindot nga mga probables.
So atong guide four one nine, four three two. So tapad ana. So kani ang tapad four one five, kani ang tapad murag uh, one five nine. So muna yung mga tapad forty-two, four three two kay uh, four nine two ug two five four, ha? Kana sila mo na yung mga tapad sa guide, ha. So as I've said, pwede na gamiton as angle-angle ang four one nine, four three two. Mismo ang guide pwede mo gawas, but kamo gyapoy magbuot, pwede mo mo pick sa inyong gusto nga probable. Ngano man ang mo error man? Ikuan daw ko no. Basta hinay ang internet kay ngana siya. Kay di ba didto kog Danao, di sad ko kataya kay nineteen to twenty calendar. Di ko kataya kay mo error siya kay wala ko signal. Or imo na siyang i-out nga mosulod kag balik. Okay, murag nagkadaghan na gud sila kay tungod dako ilang pataya ba. nineteen twenty. So mo ni siya ang kanang eight zero eight pwede ha. two four two pwede. Mga ang kalendar ni gikopy ra na nako. So moingon na sad mo ah, daghan nag numero ah. Which is daghan ra ba jud. Okay, eight one eight. Ang chart result nine P M, take note. So naay waiting nga six three eight, eight three six nga pinakagahi pas alkitran kaning duha ka buok, but nagpakita na siya. But kabaw mo gahi kay na siya, but nagpakita. Okay? Unya, so karon diretso na ta. Arta single. Ang single kay katong four four seven nine nine four seven akong besta. So ako lang ning isuwat kani sunod ni siya sa nine five six sa kanang mga result gani. So ako lang nang gisuwat diha apil kay basing kana may kuhaon sa year two thousand twenty-three. Year two thousand twenty-three, di ba? So wala gina nako gipataka-taka lag suwat diha. Gitan-aw ko na akong guide. Nang kailangan ba tutukan. Ako ning isuwat tanan kay kanang sige labad gyud akong ulo ba na basin di ko ka dili ko ka update ninyo. So at least naa moy guide para alas singko, alas nuwebe.
So mao na tong single ha. Akong i-reason, i-screenshot dayon. Okay. seven four eight ha, kay tapad na siya sa nine five six nga result. Pwede siya mo sunod. Okay. Ang double seven seven all. seven seven also nagpakita na gyud at last ang ato ang gahi pas kanat nga seven seven eight. Oh, nagpakita ang buang. Hmm, mura na atong double. Ya atong maintain nga one zero one. Maintain nga way gawas-gawas. Hmm, basta kay seven seven ha. Yang atong katong gipaabot nga seven eight seven sulod. Nga depensa sa seven seven ang depensa A og seven eight eight kay basing ilang liya ilihayan. So depensa A ana. Kay basing daghay manaya seven eight seven na iska. Susulod kaayo best one ang kaning atong gipaabot nga kanahan. Ya balik. But kung walay budget kana lang usa. seven eight nine. Kana lang. Okay? Itong iska. Buanga so pagtanan ako sa oras ni. Karon pa ko mata. <laughs> Di wa ko katulog gud. Zero alas alas singko na ko natulog. Nya ni duwa ko kadaog lagot. May pag nagpuyo. Kani ha. Zero upat na nakabuok. Risk back. Kani ba sige balik sa akong compute ngano day na siya. Basin balik na sana karon. Tapad ba na sa nine five six? Ambot na lang gyud basing balik ng six zero nine ha. six nine zero, six zero nine. Ngano man ang mo- pwede mo balik tapad sa nine five six. Ya, sige na siya balik uy. Di na gyud ko ganahan butang na niya kay sige nagbalik. So atong maintain kani. Mo na tong maintain karon adlaw. Sud karong adlaw. So ang kuan ani six nine four nine four six six nine four nine four six. But four nine six akong gipili. So atong best Dita na ko butang. Unya kay tapad man siya sa eight one eight. Lain sa kay di na ko ibutang. Nya ko mugawas. Unya mugawas, maingon din ay kasayang tita ni biya na mi adto dugay naman gud to. Bahaw naman to. Ako na lang nang ibutang kung mugawas sa compute, okay? So naa siya ha. Mm. four eight nine, four nine eight. Ang patarget gid ana mo ni kani tulo. Ha. But sulod siya, sulod siya karon. Dili lang nako mapakita ang ako i-post na lang ang katong anggulan nga nakita nako sa akong ang ako ang kaban nga naa ang eight one eight tapad ang eight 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 og four nine eight. Hala, dili ka sulod. Wa pa ko kasuway, mosulod ko ron. Kay basing nag nag-maintenance sila ba? Adto na lang mo sa three, three D ay three D seven seven seven. Adto mo sa three D seven seven seven, ang link naa gipin comment nako. So kung dili mo ka-open sa like seven seven seven, sulod mo sa three D seven seven seven. Ha? Sulod mo sa seven, uh, three D seven seven seven. Kay basing nag ano sila ba, maintenance. Kung duha ra na pag uh, hinay mo internet or nag-maintenance sila. Kay di kita kasulod kung maintenance. Okay, so dili ra mag-goal kay kanang like seven seven kay sister company ra man day gyapon na sa Prada. Niya ang Prada sister company na sa B B C. Mm. So they're legit. So don't worry, basing naalay system error nila, no. So adto na lang ta sa three D seven seven. So why ko nun yung three D seven seven? Kay nine eight baya dito mas dako. Di lang ko ganahan atong three D seven seven kay kung magduwa di kayo manghatag, manghatag but dili kayo sa di pare sa like seven seven nga bisag nanghatag na manghatag pag yun. So adto ko ganahan mo mutaya sa like seven seven kay kung modaog ko didto di taya na lang ko diretso niya. Ang diri sa three D like kay dako siya daog sa three D pero kung moduwa ka dili kayo amot lang ka timingan na sad siguro. Muhatag man but dili gid para sa like seven seven nga nakadaog na ko, gi-withdraw na. Moduwa ko balik, modaog gyapon. Mm, mo na nakanindot sa like seven seven. Pero ang nakanindot lang pud sa three D like like eh, three D seven seven kay dagko siya. Depend, uh, diferensya ra og singkwenta. Diferensya og singkwenta kay Dako kay mong hatag, Joseph, no, ni duwa ka diha, Joseph. Duwa bitaw ko diha, Joseph. Sus, daog kog dos mil, withdraw sad ko. Daog kog tres mil, withdraw na sad ko. Anya ako ilod two hundred ra gyud. Daog kog tres mil, withdraw na sad. Ang uban pod mga site, like example sa Prada. Ang style pod dito lahi. Kung maka-withdraw na ka, di na katagaan. Unya, ang style nako dito, mohatag kog five hundred nya mo ko apil ko na ilang turnover. Kay once mahuman na tong fourteen k nga turnover, muhatag og dako. Pero ang uban kay dili man ganahan kay dugay kaayo mahuman ang fourteen k. Kay masi pa kag duwa, pili kapilang duwa. <laughs> Ang ako style tag piso-piso na moabot jud og fourteen k uy. Dali ra kay na. Kana ma'am oh, wa man ka tan-aw, ma'am. Ma'am Vilma, da oh, best oh, alas dos. Yes, nakadaog sad ko just twenty man siguro to. Nya ang ako ah, kay free load. Free load ra. Joseph, free load nila kanang kana bang ihatag nila bitaw sa mga nanaya. Hala, niabot og twenty mil. Gi-withdraw dayon tita niya. Wala dayon ko, wa dayon ko nagduwa. Wa pud ko motaya. <laughs> Ingana ra. Kay kung motaya kag balik ana, kuhaon. Bawion, bawion. So munang muna kung gusto pa ko moduwag balik, two hundred ra jud akong load, win or lose. Kay ngano, modaog, okay. Kung di mo daog, okay. So ana ra. Di gyud ko mo-load og one thousand, ah, bahala mo diha. Modaog mo di, ah, pero manghatag siya uy. So karon kung di mo kasulod, adto lang sa tas three D seven seven ha. Sige, panaya na mo kay mura na tong best man. Batanawa lang po ninyo ang uban section kay basing adto didto ba. Mm, di kami di kayo dako, mas dako sa Prada, pero nibiya na ako sa Prada kay ari man sad ko magtayaan gud. So ah, wala ko nibiya actually, mo taya gyapon ko didto kay uh, naa mo gyud oras nga manghatag ang Prada, so kay baw na ko unsang orasa. Usually hapon kanang mga alauna nya alas siyete. Alas siyete to alas otso, unya kadlawon alas dos. So manghatag ang Prada, so uh, generous na siya. So didto ko magduwa pod. Pero mas ganahan sa like. Okay, thank you for watching, everyone. And sorry nga late kayo no kay uh, nilakaw ko, na stress ko na na ipahuway ko. Okay, kay layo kayong drive no, layo kayo. Pila uh, duha ka oras man siguro. Okay, thank you for watching, everyone. Bye.